Good evening mga idol, nandito ako ngayon sa barbershop ni Kidlat. Ayan mga idol, ayan po ang pwesto ni Kidlat Miranda mga idol.
Anim na buwan pa lang.
Ayan mga idol. Yes, Kidlat, ay, mga idol.
Ha?
Kung sino mo nakakakilala kang Kidlat Miranda Barbershop, ayan, shout out sa inyo mga idol, no?
Pwede ba may Shout out sa taga Burias. Taga Burias, shout out sa inyo.
Ayan, shout out.
Mga taga Recodo dyan. Kumusta kayo? Nandito na kami sa Maynila. At nandiyan kayo sa probinsya. <laughs> Kung ano sana, kung linggo ng gabi, ihatid ko sila.
I-live mo na yan sa'yo.
Hmm?
I-live mo na yan sa'yo. Umpisa na.
Umpisa natin mga idol.
Shout out sa ano, Kidlat Barber.
Ano, una natin?
Ha?
Uno, dos na pa rin.
Dos.
Dos. Yan, idodos lang na natin yung ulo niya. Guys. Ulo, buhok.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano? Sa kalbo. Taga Burias ay kalbo. Ang nagkalbo, taga Burias eh. Shout out din sa mga may nakakilala dito. Mga idol, pumunta dito sa akin, mga kalbo. Eh, nasa kalbo. Shout out pala kay Darwin Dayag. Na hanggang ngayon, bumabiyahe pa rin. Darwin, shout out sa inyo. Mag-ingat ka palagi.
Ito yung maintenance mga idol, maintenance ng buko. Matagal na rin ako nag dito eh. Ilang taon na.
Alin?
Hindi ko na maalala kung ilang year tayo kita.
2019?
19 ba?
Pandemic, di ba?
Wala pa pandemic pa eh.
Ah, wala pa ba?
Oo, wala pa pandemic. Wala pang pandemic.
Mga 17, gano'n? 18. 18.
Parang, oh, parang 18.
Oh, mga idol, mga ano to, 18. Ngayon, gaganituhin lang namin yan, may linya. Pero hindi ko tatanggalin yan, bahala na siya. Uso to ngayon eh, happy cut.
Sino to nag ano?
Manuel ba yan?
Oh, hindi ko kilala to.
Pinsan, shout out sa'yo. Ikaw pala yan. Ito, taga Burias Island to. Kinalbo ko. Hindi ko to aayusin. Bahala na siya mag-ayos ito. Lalainingan ko lang to, pinsan. Shout out pala kay Manuel Miranda. Na hanggang ngayon, gwapo pa rin. Wala nang barbero, pinsan. Bigyan mo ako.
Dami pala.
Ha?
Dami daw.
Oo.
Marami ang tauhan si ano, Kidlat.
Mga galing Qatar yan. Mga imported. Walang barbero dyan, maligaw.
Wala. Kilala ko. Sino yan?
Si Manuel yan. Anak ni Guring.
Ay, si Guyo.
Oo.
Jesus, Ginoo.
Pa Manuel Manuel, guyo lang pala.
Guyo! Shout out sa Guyo.
<laughs>
<laughs> Si Guyo pala. Akala ko sino Manuel Miranda. Si Guyo lang pala.
Guyo!
Johnny Martoronyas. Ay, Guyo. <laughs> Pa Manuel Manuel ka pa, ha?
<laughs> Ganda ng pangalan eh.
Guyo ka lang pala.
Hindi mo friends yan? Yan.
Shout out sa inyo dyan. Ayan, shout out din sa inyo, Guyo. <laughs> Asa sa Batangas?
Oo.
Asa sa Batangas?
Sa may Namoko ba yan? Saan? Sabihin mo nga, para pasyalan ganyan diyan. Lagi ito nagpupunta dyan eh.
Punta ko bukas Batangas sa, ano, sa Molbok.
O, sa Molbok daw, saan?
Sa Diversion. Guyo, punta ko Batangas bukas. Diversion.
Buwan na to. Mahaba na.
Sayang, galing mo naman muna yung sana yung ano. Maganda yung nag-aano eh.
Ang buwan na nga ako dito. Baka may nakaila siguro eh.
Ano? Damo ba yun? Damo.
Alam mo din. Siguro kay parang di ma, ano ba?
Gamitin na kasi yan. Sunoy ba? Sunoy?
Idol, kita pinsan sa gupit mo.
Para madiligan. Wash out!
Nung pumunta ako, ay, tanong na ako ng bahay ni Caridad, eh, may tinuro.
Ha?
Pero, yung tanong ko ng, doon kasi banda yun sa ano, parang San Juan pa yata yun. Sabi, ay malayo kasi ang ano, ang bahay Caridad.
Ayan na pinsan yung finish namin, oh.
Yes, parang. <laughs>
Idol niya kasi si ano dito eh.
Tibo,
Si Tibo Corolio.
sabi nito, nanahimik na naman ako, nasa sabit na naman.
Siyempre, sikat eh. Pag ano yung mga sikat, lagi sumasabit. Kaya mahirap gumawa ng kalokohan yung sikat. Sabit lagi. Lalo na pag kilalang kilala. Ay, nako. Gwapong-gwapo naman yung taga-Ricodo.
Shout out kay Kuya Tibo, eh, shout out kay Tibo, sabi ni Manuel.
Oo. I love you.
I love you daw, I love you daw, sabi ni Tibo. So, tapos na.
Masahe muna tayo, masahe, masahe, masahe. Nasaan ka na, pinsan? Ba't nawala ka? Papakita pa ka sana namin yung bali-bali sa liog. Nawa mo na ka? Saan? Nasaan? Nasaan? Uy! Nawa man ka noon na bali-bali sa liog.
Ah, kami ay.
Bali sa likod ba?
Ah. Wala na, dahil kita. Wala.
Shout out sa taga-Ransuhan. Katong si Langga. Langga, shout out sa iyo. Sa iyong asawa niya, si Nini. Shout out sa inyo dito sa vlog ni Nonoy. Ito, binubugbog ko muna siya. At saka si ano,
Boy.
Kay Paring Boy.
Rosalinda.
Rosalinda, shout out sa inyo. Ito, si Nonoy, gwapo-gwapo na. Yung taga Recodo ka dati, taga Ransuhan na ngayon.
Bukan yung link.
Langga! Hindi na tayo nagkita sa mata.
Saan yung mic? Okay na ba? Bye-bye.